Mayong adlaw, mga kasama, kini ang DXDC Holy Week Special. Diin kini magsentro sa istorya sa kinabuhi nga dunay kausaban tungod kang Kristo. Daghan ang nagtuo nga ug unahon nato ang Ginoo, ang atoang mga panginahanglanon ihatag ra niya sa ato. Gani nakasulat sa Malachi 3:10, ang pulong sa Dios nag-ingon, "Karon aghaton ko kamo nga sulayan ninyo ako, ang Ginoo nga makagagahom. Dad-a ninyo ang tibuok ninyong ikapulo sa bodega sa templo aron may pagkaon diha sa akong templo. Kon himuon ninyo kini, padad-an ko kamo og ulan ug hatagan og naghinobrang panalangin." Subay niini, mga kasama, ani ay usa sa mga makatestimonya sa kamaayo sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Uban nato karon sa DXDC Holy Week Special si Rachel A. Baro. Maayong adlaw, Ma'am Rachel, and welcome sa DXDC Holy Week Special.
Okay, ma'am. Maayong adlaw pud sa tanan, especially sa imuha, ma'am. Good morning.
Yes, ma'am. Salamat no sa pag-accept sa among imbitasyon kay napansin sa netizens, ma'am, daghan na ang nakaingon sa amoa bahin sa imuhang istorya sa kinabuhi kaniadto ug karon. Pwede ba nato, ma'am, isaysay sa ato ang listeners and viewers kung unsa tong kinabuhi day nimo sa una, ma'am, nganong makaingon maning netizens nga nagulat gyud sila sa imuhang istorya sa kinabuhi?
Okay, so actually, ma'am, no, kanang dako pud ko kanang ano pagpasalamat sa mga netizens kay di ay daghan pud ko na inspire, daghan pud at least naka inspire pud sa ilaha di ay then daghan nakabalo ana sa akong kinabuhi. So ang kuan mo gud, ma'am, kanang online seller man gyud ko. Nag-start ko 2015 as online seller or reseller lang pud ko, di jud ko supplier. Taga Agusan me from Trento, and then kami sa akong husband nanganhi mi diri sa Davao City na wala gyud dala. Biskan unlan sa boarding house, wala gyud mi, wala mi habol. <laughs> Makahilak na pud. Makahilak gyud ko basta maghisgot sa ang kaagi no kay kuan jud nagpuyo mi sa Dima pa. Ang among boarding house before nasa mga 600 pesos ang among rent, pero di gyud mi halos makabayad. Nya ang noodles gud, ma'am, na kanang noodles sa Isa ka pack.
Isa ka pack.
Oh. Siguro mga 2 days namo na kanon. Sige na mig refill og tubig para tubig ug asin para at least kana galing makaon namo ang noodles. So 2 days namo na siya kanon.
Tambok na gud kayo ang noodles, no? Tambok na kay noodles, syempre kay 2 days sige ra kag refill water and then asin. Mo na among ginakaon sa akong husband. Tapos amo na siyang budgeton morning, hapon ug panihap, morning, lunch ug dinner, mao lang na among kanon. So pag mag-agi mi dira sa Gmall man ko before gud nagtrabaho diri as cashier. Pag makaagi mi na inamaligag lechon manok, mo ana gid mi nga pag birth pag pag sweldo na ako, mo palit jud tag half kilo nga lechon manok. So taga kara sweldo, wala man jud mabilin oy, di jud mi kapalit og lechon manok biskan 1/4.
Daghan bayron nun.
Oo, daghan bayron nun, boarding house, gamay kay kog sweldo, ako pong husband gamay og sweldo. So ana mi nga, "Lord, unsa man gud imuhang desire sa among kinabuhi, kaya pa ba namo mabuhi diri sa syudad?" Syempre kay na agusan mi, so bukid mi gikan. So ana ako gyud pud mismo, pati akong husband, ana gyud nga dili mi pwede manguli unless dili mi ma-successful kay naiplano ang Ginoo para sa among kinabuhi. Kay kung muuli mi, pobre man pud mi, pobre among ginikanan, pobre especially kami, ako jud, pobre jud kaayo mi. Kay nagdako man gud ko na labandera, planchadora og working student jud ko. Do nakagraduate ko college, pero lisod jud kaayo mi. Manghagdaw, magulon-ulon. I don't know kung makarelate ang uban ana. Inana gapanghagba. So ana gyud akong kinabuhi. So mao to nga, "Lord, basin naabot man mig Davao, basig sign na ni para baguon nimo among kinabuhi." So mao to na fast forward, nakakita kog trabaho na manager ko sa agency. While nagtrabaho ko as manager, nag-online seller ko. So bitbit dagko kay ng mga kanang mga cellophane.
So dito ka nagsugod, ma'am?
O, dito ko nagsugod, ma'am. So nagbitbit kog mga cellophane, dagko kayo magbit up sa kalsada, sa akong mga reseller di ay dira sa mall, sa G-Mall, sa bisan asa ko mag mag-meet up ni magbitbit kog dagko nga kuan. So here comes na kanang murag nagkagubot naman ang agency ana. So naabot ko og kuan, ma'am, Catholic na simbahan. Kuan ko, wala ako sa nina kanang pangbalay jud na wala ko na expect ba nga naabot ko sa simbahan. Nagampo ko dito nga, "Lord, kung unsa man imong plano sa among kinabuhi kay kanang wa na ko trabaho, syempre online seller ako nya. Pag nako ba na kaya pa ba, kaya ba namo mag-sustain na online seller lang ko, wala na ko trabaho?" So, kasi syempre, di ba, mahal kaayo tanan, naka syudad, wala kay mapangayuan, wala man jud mapangayuan gud diri sa syudad. So, ana ako nga, naggrabe gid akong hilak, ma'am, sa simbahan. Ana ko, "Lord, kung gailan jud kog sign na kung para gyud ni sa amoa," ana ba. So grabe ang struggle, ma'am. So mao to nga. So Eventually nabag-o gyud among kinabuhi. Ni trust jud ko sa Ginoo na kanang anak ko ba, kung kaya sa uban, ngano di man ako kaya? So magpadayon ko, nahimong online seller, ma'am. So mao to, ma'am, madaghan na ako reseller, nagkadaghan na sila, daghan na nagtrust sa kuha. Wala pud ko capital, ma'am. Akong capital is 1.5 lang. Giutang na ako sa akong husband. First niya to nga sweldo pod sa iyang trabaho. Instead na ipalit na mo tog bugas, ni trust pud siya sa kuha, ma'am, na gipahiram niya sa kuha iyang 1.5. Mao ta mong gi-start og negosyo. So mao to nakaanak ko nga para gyud siguro ni sa kuha. So nag-start mi sa akong husband, mo sayo mig mata, mangumpra, mag katong among mga gikumpra nako na mga sanina, ipadala nako sa among Agusan kay among ko mga customer didto as dito nag-start. So mao to na ana mi nga karon nga medyo okay okay na, ma'am, kanang di man jud ana ka bastante ang kinabuhi kay daghan man jud trials gihapon na maabot. Kami magbiyahe pa mi, ma'am, Agusan to Davao para magsimba. 2 to 3 hours gyud na, ma'am. So biyahe na mo na kadlawon para mosimba and then naghahatag pud mig tithes gyud para sa Ginoo. Kay I believe man gud, ma'am, na kung kusog ta mo hat, di lang mo pud gud sa Ginoo, ma'am, no, kanang bulhaton sa Ginoo bisan pagmutabang sa mga tao. Karon gud pud, ma'am, no, kay ambot lang gud pud, humok gyud kog dughan, ma'am, kana galing dahil kay ko kanang partunabaan diri sa Jade Valley, naga dili man gud mi kanang bastante, ma'am, or daghan jud kaayo ko ano.
Na kay heart sa pagtan-aw.
Oo, pero Bahalag wala anak gyud akong mama nang hatag day kag bugas day, wala man tay bugas diri sa balay. <laughs> So anak ko ga, sige lang gud maoy, kanang manghatag lang gud ta, bahalag wala ta. Dili jud ko bastante kaayo man pala sa uban nga negosyante, pero lagi sa akong heart na mutabang sa tao. So sorry ka. <laughs> So mao to nakaanak ko ba na siguro mao pud ning will sa Ginoo man ba na at least kanang kung naay gamay mohatag jud ko sa iya bisan pud sa mga tao, sa akong mga reseller, kabalo gyud sila mapalangga na ako sila. Bisan pa man sa kanang every December na apod mi murag ginatabangan ng mga lumad nato ng mga kuan. So ana na gyud, ma'am, murag nakuan na gyud sa akong heart bang kabalo man gud ko, ma'am, kung unsa gyud ang kinabuhi na wala ta. Lahi pud ning gikan ko to sa kapobrehon niya, moangat lang og gamay, dili pud ana kadako ang giangat, pero at least makakaon na, maka katong lechon sa manok sa una nga lisod paliton.
Karon lima na kabuok.
Pwede na lima. <laughs> Pwede na pwede makapanghatag sa uban. So inana, ma'am, so makaana jud ko nga mo hold lang gyud tag faith kay God kay naa gyud na siya maayong plano sa tuwa. Kinsa man gyud magtuo, ma'am, no, na ako si Rachel Mas known ako sa Chel Davao Bodega. Murag nailisan akong apelyido og Chel Davao Bodega.
Bodega.
<laughs> Ay, si Chel Davao Bodega, murag ana na gud, ma'am. So kinsa mo gyud nagtuo, ma'am, na ako di ay panalanginan kog dako sa Ginoo para maka-help pud sa uban. And then kinsa man gud magtuo, ma'am, no, nga dili halos mabuhi kay walay kapalit og bugas, walay sud-an, dili makaeskwela tungod sa kapobrehon, pero naa diay karon naga-stand og naga-share sa uban na wala gyud imposible basta maningkamot og kanang have faith lang gyud sa Ginoo kay naa gyud akong plano ang Ginoo. Di man nimo masabtan karon, eventually masabtan na gyud nimo nga ay, mao din ning plano sa Ginoo, kagwapo da siyang plano sa akong kinabuhi. So tested and proven na ako naman mismo, testimony mismo na sa akong kinabuhi. So I'm so proud na isa ko sa mga anak sa Ginoo. Karon ginabalik na ako ang dungog ug himaya para sa iya ha ug makashare sa blessing sa uban.
Wow, very inspiring, ma'am, ang imuhang story and Ang mga nakadungog karon, no?
Thank you, ma'am.
Bisag gani ako nag-interview mga kasama sa iya, ang kahilak, no, sa storya ni ma'am. And tama tong ingon ni Ma'am Rachel kaganina nga na kini ganing napansin pud namo, ma'am, no, napansin sa netizens ang katong Shell, ano to?
Opo. Chel Davao.
Ang imong Chel Davao Bodega, mao na nimo apelyido. So Isa ni siya sa ay isa ni siya, mao gid ni siya ang tag-iya sa Chel Davao Bodega.
Yes, ma'am.
And gawas aning business, ma'am, gipanalanginan pud ka, ma'am, no, og mga dugang businesses sa Ginoo.
Yes, ma'am. Dili po gali mi katuo, ma'am, no, nga kanang amo ra medyo gipangayo sa Ginoo, ma'am, na Lord, tagai lang mi kanang panginabuhian nga makatabang sa among pamilya ug makatabang sa uban. Mao gyud na perminti, ma'am, nga makatabang sa among pamilya ug makatabang sa uban. Di lang gyud nga ako man yung mindset, ma'am, no, dili lang kay puro sa akong pamilya, puro sa akong pamilya. Mindset gyud ako, ma'am, makatabang pud sa uban. Mo gyud nakabalong gud ko, ma'am, kung unsay kalisod ug kapait ang kinabuhi. So ana ko nga, Lord, tagai pa mig kanang negosyo, Lord, nga makatabang sa uban, makatabang, makahatag og trabaho, makahatag sa uban pod nga tao. So mao to, ma'am, gipanalanginan pod mi sa Ginoo og Samgyupsal House Davao, katong unlimited buffet ug unlimited samgyupsal dira sa may Fatima Church. So naa pod mi Glam Beauty, ma'am, salon pod siya. So kaluy-an gyud sa Ginoo, ma'am, gitagaan pod mi niya anang ang mga negosyo. Ginagmay ra man gyud pod hinuon siya, ma'am, pero at least makatabang pod sa mga consumer ug makatabang sa among mga trabahante. Dili man gyud ana siya kadako, pero I believe na gihatag na sa mo sa Ginoo para makatabang pud sa uban.
Yes, naa gyud purpose ang Ginoo sa imuhang kinabuhi, ma'am. Bisan pa man sa imuhang mga pait nga giagian kaniadto, pan karon nakita nato ang kamaayo ug ang kausaban sa imong kinabuhi tungod kang Kristo.
Yes, ma'am.
Salamat kayo, ma'am, sa pag-share sa imuhang story and I hope nga daghan ang ma-inspire, no, og daghan pa ang kanaganing maningkamot taliwala sa kalisod sa panahon karon kay mahal na kaayo ang mga palaliton ingon ana.
Correct, ma'am.
Unya usahay kanang kana ganing mabugatan ta sa mga problema ba, personal, trabaho. So I hope sa mga naminaw karon ma kana ganing hatagan sila og kusog, ingon man ma-inspire sila nga magpadayon ug dili mo undang.
Yes, ma'am.
Salamat kaayo, Ma'am Rachel, No, sa imuhang panahon nga gihatag sa DXDC Holy Week Special.
Yes, ma'am. Thank you, ma'am.
Tama to, atong ibalik ang tanang dungog ug himaya diha lamang kang Kristo. Salamat, ma'am.
Sige, ma'am, thank you. Daghang salamat, ma'am, no. It's my privilege pud, ma'am, no, nga makahatag og ani nga higayon sa tanan. At least makabalo gyud sila, ma'am, ba nga daghan man gyud mga tao nga struggle na sa kalisod, kulang na lang magbigti gali ang uban tungod sa kalisod. Pero gusto na ako na makita nila ang akong kinabuhi nga kanang dili pa gyud ulahi ang tanan. Kinahanglan lang kita maningkamot, mag faith sa Ginoo ug magampo jud, no. Isa ko sa buhing saksi na ang kapobrehon pwede ra diay mabag-o kung maningkamot ug magampo lang gyud sa Ginoo. Saksi jud ko ana, ma'am, kay gi-apply gyud sa Ginoo sa ako ang kinabuhi.
Yes, ma'am.
Dili ta makayo og swerte kay naman gyud ang swerte, pero ubanan gyud sa pag-ampo ug pagpaningkamot.
Ayan.
Yes, God is good all the time jud kaayo, ma'am.
Amen. God bless you more and more, ma'am.
Okay, ma'am. Sige, ma'am. Thank you.
Usa lang si Rachel Barro sa daghang mga tawo nga makatestimonya nga aduna gayoy kausaban sa kinabuhi ug unahon nato ang Ginoo. Sama sa bodega diin makita ang lain-laing butang, makita usab nato ang lain-laing pamaagi sa Ginoo sa pagpakita sa iyang gugma nganhi kanato. Kasama, hinumdumi, gihigugma ka sa Ginoo. Balik sa iyaha kung nalayo ka na. Padayon kung nangalagad na ug dungan ta nga mulahutay hangtod sa iyang pagbalik. Have a meaningful Holy Week, mga kasama. Alang sa DXDC Holy Week Special. Ako si RadyoMaN Renz Barbarona, Tatak RMN.